Magigisa tayo ng kangkong na may tahore. Ayan. Ito yung tahore. Ilagay na natin ang kangkong. Ayan, haluin natin. Masarap ang kangkong na gisahin sa tahore. Ayan. Gusto nila yung medyo half cook siya. Ayaw nila yung lutong-luto. Ayan, hanguin na natin. Ayan, ito na ang aking ginisang kangkong na may tahore.